Tatlong weather systems ang kasalukuyang nararanasan sa bansa. Good news naman dahil walang binabantayang LPA o bagyo ang PAGASA sa loob at labas ng PAR. Alamin natin ang ulat panahon mula sa ating iWeather Center.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na asahan pa rin ang mahihinang pag-ulan sa silangang bahagi ng Luzon dala ng northeasterly wind flow. Intertropical Convergence Zone o ITCZ naman ang nagdadala ng mataas na tsansa ng pag-ulan sa bahagi ng Mindanao. Habang sa nalalabing bahagi ng bansa, patuloy ang epekto ng easterlies na nagdadala ng mainit na panahon sa umaga hanggang sa tanghali at mga mahihinang pag-ulan naman ang dala ng isolated thunderstorm sa hapon o sa gabi. Wala namang minomonitor na LPA o bagyo ang PAGASA sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa 24 to 35 degrees Celsius at 50% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa 23 to 34 degrees Celsius at 50% ang chance ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 24 to 35 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 100% ang chance ng ulan. 25 to 33 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at 10% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 26 to 31 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 20% ang chance ng pag-ulan. 24 to 33 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at 60% ang chance ng ulan. Ang Lanao del Norte papalo bukas sa 22 to 32 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 60% ang chance ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 17 to 27 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 30% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 5:51 ng umaga at lumubog ng 6:08 ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center.